Magandang araw sa inyo mga kamangyan. Ayan, so for today's video mga kapatid ay uh, pag-uusapan naman natin itong ating bagong negosyo. Ayan, so kung matatandaan ninyo, noong mga nakaraang buwan itong ating mga baboy na nakakulong dito sa ating piggery na to ay nasalanta ng A S F, yung African Swine Fever. O, no? So halos lahat ng baboy natin ay naubos dito sa ating piggery. So ngayon ay magbabago tayo ng negosyo dahil meron pa ring A S F sa Mindoro, hindi muna tayo magbababoy at tayo muna ngayon ay magmamanok. So etong mga manok na ikinakar-, ay pinapasok sa ating mga cages ay ito yung tinatawag na R T L chicken o yung ready to lay egg, no, ng mga, mga, ng mga manok. Ito yung magbibigay sa atin ng pang-araw-araw na itlog na pwede nating uh, ibenta sa ating mga kapitbahay, sa mga tindahan, o kaya naman sa may mga bakery o kaya sa palengke kung sino ang nangangailangan ng itlog. So ngayong uh, uh, mga panahong ito ay uh, mahal ang itlog. Ang itlog ay isa sa mga prime commodities, isa sa mga pangunahing pang, pang-ulam yan ng mga tao, no? Pang breakfast at kung ano-ano pa. So lagi-lagi nang nabibili ang itlog, in demand ang supply. So ngayong araw na ito ay uh, pag-uusapan natin dito sa delivery na ito yung preparation kung papaano tayo magsisimulang uh, mag-alaga ng manok. There are three things na dapat nating tandaan bago tayo mag uh, bago dumating yung ating mga manok, habang dinideliver yung ating mga manok, at saka after na ma-deliver natin yung nila yung ating mga manok, ano yung mga dapat nating mga gagawin. So yung before, ano yung mga dapat nating gawin sa before, no? Uh, unang-una, make sure na ready na ang lahat ng ating mga kulungan. So itong mga kulungan natin ngayon na pinaglalagyan ng uh, ating uh, mga manok ay ito'y na-check na. So meron na itong uh, mga uh, kulungan, malinis na to, na-disinfect na to. Yung kanilang mga water feeder ay gumagana na rin lahat, walang naglilik, at uh, nalinis na rin yung kanilang mga daluyan ng tubig dahil may mga solvent pa yan, nilagyan ng solvent at kung ano-ano pa. So dapat malinis at naihanda na natin yung ating mga kulungan. Ikalawa, dapat ay na-check na natin ang ating mga pakainan at mga painuman. So dapat lahat ay gumagana yan kasi minsan barado yung mga nipple ng mga uh, automatic drinker, no? So dapat ready na yan. Ikatlo, may, dapat ay ready na yung ating mga feeds na kakailanganin. Mahirap kung uh, may mga manok na tayo tapos wala tayong ma- nakara- naka-ready na feeds, no?
Dapat meron na tayong nakahandang feeds na ipapakain natin the minute na dumating yung ating mga manok. Ano? So pang-apat, dapat ay ready na rin yung ating mga vitamins na may mga electrolytes at antibiotics. No? So dapat meron na tayong mga yan kasi pagdating ng pagdating ng ating mga manok, after thirty minutes, paiinumin na natin sila ng mga um, uh, tu- ng tubig na may electrolytes at may mga vitamins. No? So para hindi um, magkasakit agad yung ating mga manok. Imagine uh, maghapon o magdamag silang nagbiyahe niyan, tapos pagod sila, tapos minsan uhaw pa sila at uh, gutom sila. So kailangan painumin muna natin sila para sila ay uh, ma-rehydrate. Iwasan nating ma-dehydrate ang mga manok dahil yan ang nagiging sanhi ng pagkamatay ng mga manok. So ikalima ay i-ready na ang ating mga fresh water. So kailangan ng mga manok ay yung mga fresh na, na tubig. No? Kailangan malinis at uh, fresh ang tubig. Lalong sa panahong ito, sobrang init natin sa Pilipinas. So kailangan ang mga manok ay uh, lumalamig, napapalamig nila yung kanilang katawan. Dapat meron silang temperature na twenty-five degrees Celsius yung katawan nila. So kung umiinom sila ng tubig, uh, mas napapababa nila yung temperatura nila uh, ng katawan nila para nang sa ganun ay hindi sila ma-heat stroke o hindi sila mamatay. So ano naman yung ating mga dapat gawin during ng delivery ng ating mga manok? So ito lang yung mga uh, dapat nating alamin. So make sure tama ang bilang ng ating mga manok. So bibili yung binili ninyo, syempre pag dineliver, bibilangin nyo ng tama kasi mahal ang isang manok. Dito sa akin, sa delivery ko, ay three hundred ninety pesos ang isang head ng chicken. So kung bumili kayo ng isang daan, dalawang daan, limandaan, bilangin nyo kung tama ba ang bilang ng mga, mga manok na dineliver sa inyo. Ikalawa, ready na ang pambayad ninyo. So dapat i-ready nyo na yan kasi syempre yung mga nag-deliver niyan ay mga uh, nagmula pa sa kabila, no? Nagmula pa sa, sa, sa Laguna, nagmula pa sa uh, Tarlac, nagmula pa sa, sa Norte. So medyo malayo ang pinanggalingan. So naabala sila kung wala kang ready na pera na pambayad. Ikatlo ay make sure na may mga papeles ka na makukuha doon sa iyong supplier. Yung iyong resibo, yung iyong vaccines, at saka kung ano-ano pa mga papeles na kailangan para mapatunayan na yung mga manok mo ay ready at vaccinated. So, yon ang during. So, After naman na ma-deliver, ano na yung iyong mga dapat gawin? So ano na mga gagawin mo? Unang-una, dapat ay maghintay ka ng thirty minutes. Kapag na-deliver na lahat, hintayin mo yung thirty minutes bago mo painumin ang iyong mga manok. So, pasettle mo muna siya, uh, medyo pagpahingahin ng konti, napagod, o bagamat uhaw yung mga yan, ay kailangan nating hintayin yung thirty minutes bago natin painumin. So, pagka napainom na natin, painumin natin ng, um, ba, ang bawat manok ay painumin natin ng, may, ng tubig na may electrolytes at vitamins at may anti-stress, no? So, ang pinainom namin dito sa aming mga manok na ito ay yung mga, uh, manok na, ay yung mga tu-, yung tubig na may electrolytes. Bitmin Pro ang pinainom namin dito sa mga manok na meron tayo dito. So, thirty minutes after nila dumating, pinainom natin siya na ng, uh, Bitmin Pro na bawat isang litro, uh, bawat isang, uh, galon, which is four liters, ay five, uh, grams ng, uh, Bitmin Pro. So yun muna ang una natin pinainom diyan. So ikalawa ay, um, after thirty minutes natin painumin, so yung mga manok natin ay pwede na natin itong pakainin. No? Pakainin na natin sila ng ating, uh, inihandang feed. So sa ganitong stage, grower pa rin lang yung pinapakain namin dito sa mga manok na ito dahil, um, grower pa din sila galing sa farm. So ang advice sa atin ng ating, um, uh, supplier ay papakainin muna natin sila ng grower, grower at least seven days. No? Kahit na eighteen weeks na sila ay, uh, grower pa rin. Tapos, uh, for one week, tapos after one week pwede na magsimula sa, uh, layer one. So after thirty minutes ay pwede na natin silang pakainin. Itong atin mga manok na ito ay sinimulan natin pakainin ng, um, ano to, ya, ang, uh, eighty grams bawat isa per day. So ikatatlo, ikaapat nating dapat, uh, tandaan at dapat nating gawin ay, uh, sa unang araw, wag muna nating paiilawan ang ating mga manok. So papatayin na natin yung ilaw, hayaan lang natin na, um, uh, dumilim at huwag natin silang papailawan. Kasi pag dumilim na, ang mga manok ay matutulog na yan, magpapahinga at, uh, para mawala yung kanilang stress sa kanilang biyahe sa maghapon. So the next day, ang ating gagawin, yung palima nating gagawin ay, uh, mag-start na tayo ng routine na pakain. So dapat, uh, as soon as ma-, i-, madala natin sila dun sa routine ng tamang oras ng pagpapakain ay, uh, at pagpapainom ay mas ma-, maayos at mas ma-, uh, mainam, no? So, uh, simulan natin silang, uh, pakainin sa six o'clock ng umaga, uh, tapos painumin na rin natin sila ng, um, ng vitamins at electrolytes, no, sa umagang yan. Uh, isang buong linggo natin sila munang uh, papainumin ng uh, vitamins para mabalik yung kanilang mga uh, sigla sa katawan na uh, naging um, nawala dahil sa mahabang biyahe, no? So, so painumin muna natin sila ng mga vitamins na yan. Um, sunod natin pakain dyan ay alas dose na ng tanghali, no? So pagka tayo ay nagpapakain ay um, siguraduhin natin na tama lang yung grams na pinapakain natin. Kung may mga natitirang pagkain ay halu-haluin natin ng kamay, at uh, pagka kasi natitira, akala ng mga yan ay uh, luma na yung pagkain. So pag hinalo mo, nagmumukhang bago para sa kanila, uh, amoy-amoyin at maayos na uli ang amoy. So kakainin na uli nila yan. So uh, ang sunod natin pakain dyan ay yung uh, six P M na. So uh, sa ganitong oras ay um, dapat ay uh, meron tayong routine. So six o'clock ng umaga, alas dose ng tanghali, at saka alas sais ng hapon. Yung iba naman, dalawang beses lang nagpapakain ng, um, ng manok sa umaga lang, alas sais, at yung iba ay sa o yung iba ay alas diyes ng umaga, tapos yung iba ay uh, alas tres ng hapon. So ganun nila ginagawa yung kanilang uh, pagpapakain ng twice daily. Pero walang mali doon, uh, kami lang ay tatlong beses kami nagpapakain. Umaga, alas sais, alas dose, at saka alas sais ng hapon. So pagkatapos niyan ay pwede na rin natin simulan yung ating pagpapailaw. So itong mga ito ay uh, seventeen, eighteen weeks na. So meron na silang at least two hours o three hours added to the uh, normal daily light, no? So mula alas sais ng umaga hanggang alas sais ng hapon, merong natural light na twelve hours. Dadagdagan lang natin ng dalawa o tatlong oras at nang sa ganon ay um, mag- magkaroon sila ng tamang pailaw. So ang mga uh, advice ng mga eksperto at mga veterinaryo ay uh, at least ang manok ay uh, kapag nasa uh, full capacity na ng pangingitlog ay merong sixteen hours na daylight, no, na ilaw. So ngayon ay seventeen, eighteen weeks pa lang sila. So da, uh, dalawa hanggang tatlong oras lang ang idadagdag nating pailaw, uh, at nang sa ganon ay uh, ma-stimulate din yung kanilang paglaki at saka yung kanilang uh, mga reproductive system. Huwag nating madaliin dahil pag minadali natin na uh, dagdagan agad ng apat na oras ay um, madali silang mangingitlog, pero madali din silang titigil sa pangingitlog. So, yan guys, yan lang ang ating mga tips, no, sa mga uh, nagsisimulang mag-alaga ng manok na tulad namin. Ito yung aming ginawa.
So yung before, uh, kailangan uh, ihanda natin lahat. Tapos yung during, ano yung mga dapat natin gawin during the delivery, ano yung mga kailangan mga ihanda natin, no? At saka yung after ng delivery, yung tayo na mismo ang nag-aalaga ng mga manok. So kailangan natin na pag-aralan ito. Kung wala tayo masyadong alam, ay magtanong tayo sa ating mga supplier, or kung hindi man ay uh, maraming mga educational video dito sa YouTube na mapapanood natin, at nang sa ganon ay tayo ay maraming matutunan at maiga din tayo nung ibang mga matatagal nang nag-aalaga ng manok, no? So alam na nila ito, eksperto na sila dito, at uh, yan yung kanilang uh, uh, ibinabahagi sa atin. So ngayon, ito yung ating mga um, uh, ginagawa, at gusto ko rin na sana yung katulad naming nagsisimula ay may matutunan dito sa aming mga i-upload na mga video. So guys, kung meron kayong uh, natutunan dito ay uh, at nagustuhan nyo ang video na to, ay mag-like lang kayo at mag-subscribe dito sa ating channel. At uh, sa mga susunod na mga araw ay mag-upload pa tayo ng mga tips o ng mga uh, natututunan namin na gusto naming i-share sa inyo dito sa pag-aalaga ng manok. So dahil bago kami, pare-parehas tayo mag-aaral, pare-parehas tayo magta-trial and error dito sa ating business. So yun guys, maraming maraming salamat. God bless and see you all sa susunod nating video.